Ay, ganon.
Okay.
I-reinfuse na natin. Ibig sabihin, balik na natin yung dugo kasi tapos na yung dialysis niya. Tapos, ah, reinfuse. Tapos, mag-stop na siya. Tapos, punta na tayo dito. Tatanggalin na natin. Ayan. Tapos, lalagay natin siya dito para maibalik yung dugo.
Ibabalik ang dugo saan?
Sa kanya ate, yung mga nandito.
Ah, okay.
Tapos, okay.
Bilis naman ang kamay mo.
Ay, gano'n.
Dahan-dahan.
Tapos, ito. Kasi ate, kailangan mabilis dahil mag-ano siya, yung mabub-
Ah, maba oh, okay.
Magklakla.
magka-clot na siya.
Magka-clot siya.
Kaya kailangan mabilis. Ganyan. Kasi hintayin na mag-ano na siya, mag-pale niya. Yung wala na talagang dugo. Kasi di ba ang dami pa. Yan.
Okay. So, for how long?
Tapos pag nag... Um, <laughs> depende, di ko.
Kasi kanina, di ba, four, naka four hours ka na.
Ano ate, dapat maibalik natin, naibalik natin yung four hundred. Hihintayin natin, di ba, ninety.
Okay.
Pero hindi ko inaano sinasagad ng four hundred, nasa three hundred, three twenty, ganyan. Depende kung okay na siya. Kasi puputi na te eh.
Minsan, tinitingnan
Oh, wala.
Oh,
ko kung
Mm,
yeah.
ano, kung anong kulay.
lilinis na siya.
Oh.
Mm-mm. I- yung dugo may...
Galing ano?
Uh, hindi, kasi yung dugo niya, ibabalik na.
Iiba yung kulay.
Kasi di ba dito nililinis? Naputi na siya. Tapos mamaya, mamumuti na to lahat.
Oh, grabe ano.
Iba na ami na-amaze ako sa machine na yun.
Nakaka-amaze siya. Sa totoo lang.
Ah, tapos panoorin mo ulit mamaya para may views.
<laughs>
one ninety. Hintayin natin hanggang three hundred.
Oh, mas madali yung pag sa pagbalik.
Mm-hmm. Ganyan lang, hintayin lang siya. Ayan, itatanungin ka niya kung blood, kung continue ba o remove na. Pero dahil meron pa, continue natin.
Mm. Mm. Okay.
Siguro hanggang mga three hundred. Pero depende.
Ay, malam, ano na siya, oh, white na siya.
Hmm, nag-ano na siya. Bumalik na yung dugo.
Pwede na to.
Ang galing, no?
Wala pa. Mga three
Nag-iiba yung kulay niya 'no?
Pag ganito na kulay, pwede na.
ten. Yan, okay na yan.
Ay, nakakatuwa.
Okay na siya. Pa- kasi ano na yan, tubig na yung iba niyan.
Diba?
Ayan, tapos, ito i-drain niya. Lahat ng tubig na meron dito. Ganyan lang. Tapos, Tapos, remove bloodlines. Nakikita mo yung ate, i-ano niya. I-drain.
Lilinisin na.
I-drain niya na. Ayan o. Bababa na siya dun sa ilalim. Tapos dun na sa ano.
So, nasaan yung waste?
Always na siya.
Ah, kaya habang dinidialysis pala siya, ni- yung waste niya natatapon na.
Sa ano na, nag-aano na, tatapon na.
Tapos itong last drain mo dito, para malinis naman.
Wal- walang nag-i-stay. I-drain niya pa ulit.
Okay. At sanitize na yon at the same time. Ay, ang galing.
Hindi pa. May pipindutin ka pa para masanitize yung loob. Yung labas, isa-sanitize natin. Tapos, may pipindutin ka dyan para isa-sanitize niya.
Yung machine.
Ki-cleaning niya kasi merong panglinis dun yung mga ano, mga chemicals. Yung machine.
Okay. Pero hin- wala kang manual na gagawin.
Yung sa labas, sa ako.
Sa labas lang.
Pero yung loob, yung machine mismo.
Ang machine mismo. Ah, galing.
Ayan.
So, ito ngayon, ano na ito?
Tatanggalin na natin siya.
Tatanggalin na yung ano.
Alin ang tatanggalin?
Yung needle.
Itong needle. <laughs>
Okay.